May kainap na kit-an tuman.
Lord, daya ato kinahanglan ihatag, daya ato kinahanglan i-program.
Audio-Visual Room o AVR, magkakaroon po tayo ng sabay-sabay na gaganaping paligsahan. Ito po yung poster making contest, pagsulat, baitang 7 hanggang 12. Dahil kasunod ng Lakan at Lakambini. So magkakaroon po tayo ng policy individual na kalahok at meron po tayong pang
Video.
Sunod po, meron po tayo.
Magkakaroon muna tayo ng isang trivia.
Handa na ba kayo?
Gisingin ang damdaming makabayan ng mga Pilipino. Magturo ng tamang paggamit ng
H. Cavite, and I am from Grade 8 Lindon, and my answer is C.
Tama. Ng paggamit ng salitang pag-ibig sa konteksto ng rebolusyon. A. Pag-ibig sa kapwa manunulat. B. Pag-ibig sa kalayaan at bayan. C. Pag-ibig sa pamilya at kabataan. At D. Pag-ibig sa sariling tagumpay. Muli, pagbati dahil ang iyong kasagutan ay tama.
Grade 9 and the answer is C.
Ay mayroon ng pagpipilian. Ano ang tawag sa agham ng kahulugan ng salita? A. Syntax. B. Semantika. At C. Ponema.
Ang linang na ito ay pahayag hinggil sa iba't ibang katutubong wikang umusbong sa Pilipinas.
Grade 7.
Grade 9, Grade 11.
Ano ba? Grade 7.
Ako'y narito dahil lamang sa'yo, nanatiling nakatayo. Ikaw.
Wala ba kayo mga kamay dyan? Araw ay isang mahalagang pagkakataon para sa ating paaralan at sa bawat isa sa atin bilang mga Pilipino. Sa buwang ito, buong puso nating ipinagdiriwang ang Buwan ng Wika, isang paggunita at pagpupugay ng ating wikang Filipino. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag natin ang ating damdamin, pangarap at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ngayong araw, pormal nating binubuksan ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Nawa'y magkaisa tayong lahat sa mga nakahandang gawain at paligsahan. Hindi lamang para manalo, kundi upang ipakita ang ating pagmamalaki sa sariling wika, kultura at pagka-Pilipino.
So, inaanyayahan ko muli ang mga classroom officers ng bawat ating rooms sa mula Grade 7 hanggang Grade 12. Kuan gazud ako, Kiki na Pinoy. Seksyong Claritorium, Jasmine.